Nagbilog na nin Task Force and Bicol Electric Cooperative Association Incorporated o BECA ngani makatabang na mapadali ang pagbabalik ang supply nin kuryente sa Catanduanes makalihis na rapadon kan bagyong Pepito kan nakaaging Sabado, Martes, Nobyembre labing-walo, kan magpasiring na sa Catanduanes ang kwarenta y nuwebe linemen hali sa manlain-lain na electric cooperative sa rehiyon ngani puunan na ang pagpapakaray kan mga naraot na linya nin kuryente. Kabali sa Task Force Kapatid for Super Typhoon Pepito ang Masbate Electric Cooperative, Sorsogon Electric Cooperative one asin two, Camarines Sur Electric Cooperative one asin three, Camarines Norte Electric Cooperative asin Albay Electric Cooperative.
Mga linemen po na matabang po duman uh, as part of our Aleco Task Force Kapatid Super, uh, Super Typhoon in uh, the province of Catanduanes. Meron kaming nine workers na sumama doon sa Bicol Electric Cooperatives.
Mientras tanto, nagbiyahe naman kasudma pasiring sa Catanduanes ang one hundred fifty-five dugang na puwersa hali man sa Federation of Rural Electric Cooperative of Oprecor eight sa nasyon ngani mas mapadali pang lalo ang pagbabalik ang supply ng kuryente sa naunambitan na probinsya. Pira sa mga ini ang gikan sa Doleco, Leyeco two, three, four, five, Soleco, Beleco, Samelco two, Isamelco two, asin Norsamelco. May pigpadarama ng mga kabuhanan Association of Southern Tagalog Electric Cooperative o ASTEC, Quezelco one asin two, Fleco, Batelic one asin Ormeco. Katuwang man giraray sa inisyatibong ini an Aleco.
Sa rest assured po na ang aming uh, kooperatiba at ang mga kooperatibang bumubuo sa Bicol Electric Cooperative Association or BECA ay uh, nandyan po nakikipagbayanihan para matulungan kayo na maibalik ulit ang normal na supply ng kuryente.
Mientras tanto, basado sa datos kan Office of Civil Defense Bicol, nagkapirang porsyon sa Virac, San Miguel, asin Bato pa sana ang nasuplayan ng kuryente sa presente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.